Yan mga kababayan, after 15 years po, napaliguan natin. After 15 years niya dito sa kulungan, natanggalan natin siya ng napakahabang buhok. Ayan mga kababayan. Paano ngayon to, Tay? Ano nga plano nyo po na nabihisan na siya? Ibabalik nyo pa po ba siya dyan?
Diyan naman nung bahay na, sir. Di.
Diyan ang bahay niya. Okay lang po ba sa inyo na iuwi muna namin siya sa shelter kahit 10 araw? Kumusta pakiramdam, Kuya Oliver? Good? How's your feeling now? Ha? Masarap? Ubusin mo yung tinapay mo. Yan mga kababayan, after 15 years po, napaliguan natin. After 15 years niya dito sa kulungan, natanggalan natin siya ng napakahabang buhok. Ayan mga kababayan, kung titingnan nyo, napakabigat. Kaya nung ginugupitan natin siya, mapapaiyak siya kasi talagang napapatingala siya. Napakabigat nito kasi ang kapal na ng putik, parang semento na, no? Pati yung kanyang ano, kanyang mga pantalon. Ano pangalan ni tatay?
Ako, sir.
Opo.
Bernardo, sir.
Tay Bernardo, dito po tayo. Okay lang. Tay, anong masasabi mo po na sa loob ng 15 taon napaliguan, nabihisan?
Eh, gumanda na yung kwan niya, sir. Kutyo, ang kwan niya, <laughs> gumapo na siya.
Gumapo na siya.
Gumapo na.
Hindi na siya nakakatakot hawakan.
Hindi na, sir.
Kung kanina mga kababayan, lahat po ng lalapit dito nakadistansya, mapapansin ninyo. Dahil matalsikan man lang ikaw nang galing sa kanyang daliri, talagang pag hindi ka sanay sa mga ganitong tao, gaya ng aking sinabi mga kababayan, hindi mo kakayanin. Kaya muli po mga kababayan, sa mga kapanood ng video ito, pasintabi po sa mga kumakain, ano? At ito si Kuya, dahil 15 taon masaya siya na nakita niya yung kapatid niya na malinis na, nagupitan na. Paano ngayon to, Tay? Ano nga plano niyo po na nabihisan na siya? Ibabalik niyo pa po ba siya diyan?
Kayo, sir, kung ano gawin natin.
Hindi po. Kayo po ang tinatanong ko, sir. Kasi gaya na aking sinabi, napaliguan na, naawa lang po kasi ako sa sitwasyon niya na napakarumi, puro tayo yung ulo, buong katawan. Ngayon po, nabihisan na po siya. Ano yung plano niyo? Diyan pa rin siya po.
Diyan naman nung bahay na, sir, di.
Diyan ang bahay niya. Sa makatwid, sir, kaya ito nakulong dyan, kaya nyo kinulong kasi nananakit ba?
Oo, sir.
Violente siya.
Noon, sir.
Nananakit siya, kaya kinulong nyo siya.
Ganun, ganun, sir, sir.
Ganun na nga. Yan mga kababayan, at ano't ano man po ang pinagdaanan or nangyari, pagpaumanhin nyo po mga kababayan, no? Bagamat hindi natin alam talaga yung kanilang mga dahilan or simula. Pero andito ang Team Daddy Frankie para gumawa ng tulong sa abot ng aming makakaya kasama ng aking team. At ito, hindi ko alam kung anong gagawin ko sa ngayon, pero may pag-cooperate tayo sa pamilya ni Kuya Oliver. Siyempre, hindi natin pwedeng, hindi tayo pwede basta-basta gumalaw na walang abiso or permiso. Tay, nga pala, nakabidyo po ako, i-upload ko po ito sa YouTube, Facebook, okay lang po.
Oo, sir.
Maraming salamat po, no? Okay. Tay, naaawa kasi ako sa kanya na ibabalik nyo agad siya dyan. Eh, hindi pa natutuyo, tapos basa pa, no? Mabaho pa actually. Kailangan talaga i-sanitize para hindi siya magkasakit, no? Although pasensya na po kayo tayo, no? Wala akong masamang intention manakit ng inyong mga damdamin. Naintindihan ko po yung sitwasyon gawa ng kahirapan ng buhay.
Oo, sir.
Kaya thanks to God, nandyan ang ating mga viewers, ang ating mga followers, dahil sa pamamagitan nila, pag-support nila kay Daddy Frankie, ay nakakagawa kami ng mga ganitong pamamaraan ng pagtulong, no?
Oo, sir.
So, okay lang po ba tay? Kasi sabi nyo, ibabalik nyo dyan. Okay lang po ba sa inyo na iuwi muna namin siya sa shelter kahit 10 araw para makulture natin yung kanyang katawan, mapakain ng maayos, makatulog ng maayos?
Oo, sir. Salamat, sir. Yan ang plano nyo.
Okay lang po sa inyo.
Oo, sir.
Matanong ko lang sir, itong kapatid nyo po ba mula nung sa loob ng 15 taon, wala po ba kayong nakitang nagkakasakit siya or yung malalang sakit bukod sa kanyang depression?
Noon, sir, hindi na makakain. Kaya,
Hindi siya makakain noon.
noon, sir, hindi na makakain.
Gaano katagal yung...
Baka isang araw lang naman, sir.
Isang araw lang. Bukod doon, tayo mga kakaibang sakit, bukod sa kanyang depression, may mga naramdaman po ba kayo?
Wala na yata nang nakikitang siyang hindi naman cancer. Siya. Basta pagkain ko lang ang tinatawag niya, sir.
Pagkain lang. Pagkatapos pakainin, buhusan.
Oo, minto na pagka may pagkain na siya, sir.
Pagka sumigaw ng gutom, saka pakainin.
Oo, sir.
Kaya Oliver, inumin mo yung tubig para lumakas ka lahat, ha? Para madrain. Ha? Kasi yung iniinom niya kanina, asan yung tumbler niya, tay?
<laughs> Yan, sir, timba, binabantay ko na lang.
Yung nasa timba na tubig, yun nang doon galing yung iniinom niya.
Oo, sir.
So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Bigyan niyo ako ng opinion, suggestion po, kung may mga reaction po kayo para mai-correct ni Daddy Frankie kung ano yung mga pagkakamali or para mas mapaganda pa. Mag-comment lang po kayo dyan kung ano ang mas magandang gawin mga kababayan. Pero sa ngayon, ito po yung kasunduan namin ni Tatay. Pansamantala, iuwi natin ito sa shelter. Bagamat hindi ko alam kung paano kasi medyo malayo. Ilang oras ang biyahe, Kuya Rizky? 5 oras kalahati?
5.
O sige, titignan natin, no? Pero okay lang yan para sa ikabubuti at maging maayos ang kalagayan ni Kuya Oliver. Pero tay, gaya ng aking sinabi, partial and official, no? Ang sinasabi ko sa inyo, mga 10 araw. At kung ano ang magiging resulta, babalik kami dito para makapag-usap. At syempre mga kababayan, no, magpapasalamat muna po ako kay Ballpoint Man na siya po yung naging tulay para makita at matulungan natin ang ating kapatid. Sir, matanong ko lang, ano po yung naging pamamaraan mo? Anong dahilan? Bakit si Daddy Frankie ang tinawag mo para makapunta dito?
Siyempre, kasi nakikita ko sa mga video mo na yung talagang priority mo yung mga nasa kalsada, yung mga ganito, na yung mga napabayaan ba, na hindi naman totally napabayaan, yung talagang dahil sa hirap nga ng buhay nila, eh siya yung talagang nangangailangan ng tulong.
Opo.
Kasi makikita nyo naman dito na basa. Tapos, syempre, diyan pa natutulog. So, magkakasakit at papayat talaga yung tao. So, kaya nilapitan kita kasi alam ko yung ito yung mga ganitong klase ng tao yung gusto mong tulungan.
Salamat sir, ah. Salamat sa tiwala. Nawa po ya, hindi tayo magsawa na tumulong sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong. Maliit o malaki mga kababayan, kahit sa maliit na kaparaanan, basta't nakatulong tayo sa ating mga kababayan, sa mata ng Diyos ay napakalaking bagay. Maliit o malaki, pantay-pantay po yan, basta galing sa ating puso, no? So, paano tayo? Guys, iuwi na natin to. Anong oras na?
Sama natin sa kainan yan.
Kakain tayo? Baka magwala to sa kainan.
Nagpahanda ako ng ano dyan, ng makakain sa bahay.
Sa sunod na lang, pre.
Ah, okay. Sige, sige.
Pero ganito na lang, paupuin na lang muna natin para habang isiniset yung sasakyan, dalhin natin doon. Bigyan natin siya ng tsinelas.
May tsinelas, man.
Ito, yung kulay red. Kuya Oliver, magtsinelas ka ha. Punta tayo sa bahay ko ha. Maraming pagkain doon. Okay lang? Ako muna magiging daddy mo ha. Kuya Oliver.
Tsinelas ka.
Yan, very good.
Daddy Frankie.
Yes.
Ay, ito mo.
Kuya Oliver! Kuya Oliver, makinig ka sa akin.
Aray, aray ko.
Aray mo. Okay, wala na. Kuya Oliver, pansamantala ako muna yung magiging daddy mo ngayon, ha? Dadalhin kita sa bahay, ha? Para tumaba ikaw, ha? Tapos ano, siguro. Pero tay, kung sakasakali dalhin namin ito sa bahay pagamutan, pwede ka po bang sumama mag-assist sa amin? Kahit sa una lang. Kasi pag dinadala ito sa pagamutan, kayo po ang makakasagot ng mga katanungan. Okay lang po ba?
Kukunin niyo ako dito, sir, sa
Yes po, dadaanan ka namin kung sakasakali. Magbibigay ako ng ano, oo, message kay Ballpoint Man para makapaghanda ka rin.
Oo, sir.
Pero ang ano to, sir, iayos muna natin yung sitwasyon niya doon, pakainin muna. No?
Oo, sir, para kung naman guminhawa yung ano niya, sir. Pakiramdam niya.
Sige po. Ano lang tay, support lang kailangan namin, suporta ng pamilya. Tulong na rin natin sa ating kapatid. Ano po?
Oo, sir.
O, sige. So guys, paano? Dalhin na natin doon para mawala na dito sa putik-putik.
Upuan niya nung.
O, kailangan may upuan.
Oo, para buhat dito. Kuha ko.
Sir, ka man, diba?
Ay, wag na pumasok doon. Dito tayo. Dito tayo sa balay. Yung sasakyan, hindi ba kaya iatras dito?
Ay, kaya, sir.
Yung isa. Tayo, halika, para walang putik doon. Halika, tayo ka. Tayo.
Tumadre ka na.
Doon tayo, doon.
Ayan, tumadre ka kami.
Doon.
Tumadre ka.
Para mawala sa putik, doon na lang. Para hindi siya bumalik dyan. Kasi marumi pa yan. Doon sa lagpas ng baka. O, dito mo.
Kuha to. Masakit. Masakit.
Masakit? Hindi, okay lang. Yan.
Masakit. Masakit.
Hindi, hindi masakit yan.
Masakit. Masakit. Masakit po. Masakit. Masakit.
Ah, dit. Sa Toyota? O, kasi maraming laman to eh. Kaya dyan sa kanan. Kanan, kanan.
Masakit.
Stick ko na na stick ko. Sakit. Stick ko na na stick ko.
Oh, baba mo na. Baba mo na.
Baba mo na.
Ay! Pupunta na si David sa ano?
Pero sabi niya, Oliver. Tapos diretso na to biyahe. Doon na tayo kakain sa bahay. Ha? Kaya pa, di ba? Yung damit. Ha?
Umiiyak siya.
Ba't ko? Ay, ba't ko umiiyak? Giniginaw lang to. Sige, okay. <laughs> Okay? O, tara. Lipat ka na doon, ha? Lapit muna natin to. Isa doon sa loob. Sino ba isa sa loob? O, sige, kayo na lang.
Kamay na lang, kamay.
Hindi, nandun si Rizky.
Kamay, upuan.
Sige.
Lalapit
Lapit lang muna.
Oh, dito, dito, dito.
Okay.
Tara, buhatin natin. Ready? Yan, one.
Sa shirt ko yan, boss. Shirt.
Sa short. Yon.